Umapila naman si Senator Bong Go sa kanyang mga kasamahan ibalik ang orihinal na budget ng Office of the Vice President dahil sa dami ng mga programang ginagawa nito. Sa plenaryo ng Senado sa deliberasyon ng 2025 proposed budget ng OVP para sa 2025, pinuna ni Senator Go ang malaking tapyas sa Office of the President o Vice President budget. Mula 2 billion pesos, ibinaba ito ng 733 million pesos na lamang. Para kay Senator Go, taong bayan ang makikinabang kung ibabalik ang orihinal na 2 bilyon na budget para sa 2025 ng Office of the Vice President. Iginiit pa ng senador, maraming underperforming na mga tanggapan ng pamahalaan na nakatatanggap ng mas malaking budget pero natutulog lamang ang pondo.
Wala naman po sigurong masama kung bigyan po ng budget ang OVP para sa social services, para mas marami pang mabigyan po ng tulong at mas marami pa pong matutulungan. Para naman meron tayong working vice president at hindi lang po spare tire. Eh gusto naman po magtrabaho ng ating vice presidente. Huwag ho nating pilayan ang gustong magtrabaho.